Good.
Oh my God!
Sabi, baby ko, sabi. Sabi!
ਇਹਨੂੰ ਐਂ ਵੀ ਪਤਾ ਵੀ ਪਾਣੀ ਤਿਲਕਣਾ ਵੱਜ।
Sila. Cute.
Morning! Birthday na pala ni Sabi bukas. Ang ganap ay intimate birthday. Ang guest ay around 35 to 40 ata. Tapos, puro adults. Siguro may mga dalawang bata lang. Tapos kasama yung team namin sa office. Tapos may mga Indian din. Go-order ako ng lechon.
Walang party, walang lechon.
Oo.
Maliit lang.
Maliit lang?
Madami lechon. Dami bisita na vegetarian.
Maliit lang pang ano, sa team natin sa office.
Yun na, tas table din dapat wawalay kasi pagkita nila doon yung veg, doon yung higa na yung baboy mo ganyan, takbo sila.
They want lechon. <laughs> Overnight kami para paglasing na sila, diretso tulog na or mag-swimming sila, bahala sila. May Filipino, may Indian. So sa pagdating sa pagkain, kailangan talaga may pang Filipino, may pang Indian din para lahat masaya. So, may catering na sa Indian naman nag-order kami. Tapos gusto kasi din nila ng fresh na barbecue Indian. Kaya kumuha si Baljit ng magluluto. Alam niyo na, gusto nila ng fresh, bagong luto.
In interracial marriage, the problems come when there are family gatherings, there are other culture, dalawang culture sa amin, Filipino and Indian.
Oh.
So pag Filipino basita, may Indian basita.
Kailangan balance din.
And pag Filipino food, edi syempre Indian food, di ba? So doble ang gastos mo, isip mo bago magkasal ha. Doble ang hard work mo. So ngayon, siya nang bahala sa Filipino food, ako na bahala sa Indian food. Yung iba, order ko din, iba luluto din kasi alam niyo, di ba? Filipino.
Ay, ano ba? Visa free na ba ang Indian? Di ba in-applyan natin?
Yes. Tayo, sticker visa apply tayo para pwede ma-extend kung gusto sila.
Ah, okay.
Pero yung visa free entry strictly for 15 days and 30 days lang.
So, you cannot extend whatever the...
Eh di, no need pala. Eh bakit ano, si Aman nag-pass, ano pa ng ITR, ganyan.
Hindi pumayag agad na lahat pasok.
ITR ng asawa.
May deport agad pag may hindi ka kompleto yung...
Ah, so mas maganda kompleto pa din.
Mas maganda may visa ka.
Ayan guys, mag-ano pa din sila.
Kung visa ka, hindi sila ma-question sa'yo, 'di ba? Pero visa on arrival, it depends on your travel history, your,
Credibility. <laughs>
'di ba? Masalita ka, kung magaling ka magsalita.
Oo. In-applyan pa rin sila guys, lahat sila. Para, ano.
Ako prefer ko visa talaga. Kasi visa on arrival, sometimes dami nila yung questions. Depende sa trip. Sa akin, hindi naman ako experience. Pero sa iba, experience ko na yung visa on arrival. Dami nila question. Tapos, ano, de-deport nila agad pag hindi mo satisfy yung officer. Chances pasok ka.
Si Aman, yung mama ni Dal guys, nagbayad, ay ano yun, online.
Ano sabi mo? Mama ni Dal?
Mama ni Dal, si Sweet Baby. <laughs> May kwento ako. Itong si Maika, hindi niya ma-pronounce yung Japan na, yung kapatid ni Bansi, diba? So, Japan. Japan yung na, <laughs> ano, tawanan kami kasi Japan yung nabanggit niya. Tapos, pumasok si Mama ni Dal. Sabi niya, anong itatawag sa'yo? Tapos sabi niya, Sweet Baby. I am Sweet Baby. <laughs> Sobrang funny.
Asawa niya.
Sobrang funny nung Mama ni Dal talaga.
Wait lang. Wait lang.
Hindi ko nakukuha na ng video pero funny talaga siya. Tapos siya yung tao na sobrang hilig magpicture talaga. Daig pa kami guys.
Wait, wait. Ganyan.
Sobrang hilig magpicture, sobrang hilig mag-video.
Ganyan. Tingin mo dito. Tingin mo.
Tapos ano siya yung, kunwari pag, wait lang, pag magbi-video, kailangan ano, magkatabi kayong ganyan.
Demo.
Tapos alam niya yung, kunwari tumawa ka, Sarah.
Hindi, hindi. Hindi, hindi.
<laughs> Ganun.
Wait lang.
Kunwari mag-video ako, diba? Tapos ano, ganun.
Sarah, very sweet, very good.
<laughs> Ganun siya.
Sarah, you like this? Oh, video my Facebook. Ah?
Facebook.
<laughs>
Okay na?
Madaming ganap dito na hindi na talaga na video. Tapos si Maika na rin yung naghawak ng camera dyan.
Okay.
Eh, hindi kami nakapag-vlog talaga ng maayos dyan dahil may mga picture-picture pa dyan and so on. Kaya, ayan, konting clips lang yung nakuha namin.
Good. Swimming pool.
Ayan, nung paggabi na, nagsidatingan na yung mga Indian na bisita.
Gurmeet! G. Gurmeet, welcome to the Philippines! Hello, Daddy! Wow, Daddy! Come here. Another one.
Sabi ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਤੰਦਰੁਸਤ ਰਹੇ ਤੇ ਮਾਤਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੇ।
Oh, sabi niya, happy, healthy life. Tapos he always serve his father very well.
Yes.
Both father and mother, not only father.
Wow. Sabi
Hindi po na kompleto daw yung message.
ay, hindi po na kompleto. Okay. Nurman, welcome to the Philippines. Oh, yes, yes. What can you say for the birthday celebrant tonight? Happy wedding? Happy birthday? Happy birthday? And? Happy birthday. Bahala ka sa buhay mo. Ayan, and what your wish for Sabi? Happy birthday and? Tigas ang ulo mo. The jumbo hot dog dance like this, okay? Jumbo hot dog. Follow me. Yeah. Yes, go. How we do it? Yeah. Follow me like this. Come on. Go. Go. One more. Go. Yeah. Wow. Alright, give a clap your hands. Palakpakan naman natin sila. So, pagkatapos po natin mag-dinner, don't go away.
Linoloko na yung lechon. <laughs> Takot siya.
Sound check, 1, 2.
How are you?
Good.
Good?
Why dessert? Why?
Give a clap your hands, everybody.
Closer, closer, guys, closer.
One more.
Hi, hi! Lechon, guys. Wag, no! Wag, wag, wag. Si Japa na, bigay mo kay Japa na. Ayan na, tingin mo. <laughs>
Kasama si asawa ko din. Oh!
Ito yung part na nag-enjoy lahat dahil mapa-Filipino or Indian ay mapapasayaw ka talaga dito sa Punjabi dance.
Is it deep? Show your swimming skills.
Huh?
Show your swimming skills.
I'm dead.
Go. Back float.
Time.
Back float.
It has been so much time. Let me go there first, float first. I'm quite dead, I think.
Good morning.
Ito yung super puyat. Ako maaga ako natulog kagabi, guys.
Kumusta? Mo. Nagbigay ko sila. Madami na sila upo doon. Sabi, how's your experience first time birthday in Philippines?
Good morning, guys! Tulog pa yung mga biyenan ko. Silipin natin kung gising na ba. Magva-vlog na tayo ngayong umaga dahil free na tayo. Alam nyo guys, kapag ka may... Oy, magba-vlog tayo! <laughs> Walang vlog kahapon. Tawag dun? Sobrang busy, sobrang busy sa program. Hindi nakapag-video talaga. Silipin natin sila. Kamusta ba sila?
Apo.
Good morning!
ਉਠੋ, ਰਾਤ ਵੈਲੀ ਬੰਦ ਆਏ, ਹੁਣ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉੱਠਦਾ।
Puyat. Good morning!
ਆਏ ਥੋੜੋ ਹੁੰਦਾ। ਉਠੋ ਫਿਰ।
Tinalsikan ng tubig. Sige nga, gawin mo sa dati mo. Sige nga.
gising na
Sige nga. <laughs>
ਮੇਲ ਨੇ ਚਾਹ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਖਾਈ ਜਾਂਦਾ। ਆਉਣਗੀਆਂ ਹੁਣ, ਜਿਹੜੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਉੱਠਦੇ ਨਹੀਂ ਇਹ।
Ano? Tingnan natin yung kwarto dun sa ano to?
ਓਏ ਕਿਉਂ ਸੋਫੀ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਸਵੇਰ ਦੇਖੋ ਚਿਹਰੇ।
Sa villa. Basketball.
ਹਾਂਜੀ,
O
ਵਾਪਸੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ।
Indian.
Kamusta kagabi?
Masaya, sir. Ang daming calories na natanggal sa...
Si May dapat kasal sa Indian eh.
Pwede.
Bagay siya sa ano eh. Dance marunong, kain marunong, kapal mukha, lahat parehas.
Ganun talaga, sir. Kailangan itatayo ang bandera ng Pilipinas.
Ha?
Kailangan, ano, competitive.
Ah. Emery, ikaw, saan yung boyfriend mo?
Masaya, sir. Tulog pa.
Bakit?
Pinuyat mo ata, sir, eh.
Tingin mo. Tingin mo siya. Gising ka! Gising ka dyan! Kanina ka pa, tulog. Oh, gising na.
Kasi walang vlog kagabi.
Show your Filipina talent.
Hayaan natin, sir. Pag ano na, asawa na.
Kita mo. Aral mo.
Mag-chai daw si Uncle.
Ah. Chay?
O, si Michael.
Yan yung problema na Indian pagkasama.
ਬਣਾ ਦੂਗੀ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਨਾ।
Cha. Siya gusto cha.
ਉਹਨਾਂ
Indian puro kain, kain, cha, kain, cha, kain, kain, cha, kain, cha. Yan din ko.
Pwede bang mag-boil na ng madami na chai?
Oh my God!
Vicente.
Ganyan
Mami G, you want tea?
Huwag madamihan na. Tanong natin si Japan.
Wow, good, very good experience. We enjoyed a lot. We enjoyed so much that we slept at like 2 or I think 2:30, 3 a.m.
3 a.m.
And still I am sleeping. <laughs>
Lasinggero sila lahat.
Ikaw din, di ba, uminom?
Kaya na masakit yung ulo ko.
Sleepy pa sila. Ano ba, tuloy ba tayo sa Sunday?
Tingnan natin. Mas makakapal ito pala.
Sabi, baby ko, Sabi. Sabi! Shh! Mama! Abi! Gisingin ko si Gurman. Kasi kagabi, nainggit siya kay Gurman.
ਇਹਨੂੰ ਐਂ ਵੀ ਪਤਾ ਵੀ ਪਾਣੀ ਤਿਲਕਣਾ ਵੱਜ ਵੱਜ ਕੇ। ਮਛਲੀ ਵਾਂਗੂ ਇਹਦੀ।
ਮਛਲੀ ਛੱਡ ਚੁੱਕਿਆ ਆਪਦੀ।
Good shot, Sabi, good shot. Sarah, this is really good shot. <laughs> ਲਿਆ ਰੇ।
ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾਣੀ ਪਾਉਣਾ ਨਾ।
ਗਿੱਲੀ ਕਰ ਦੇਣੀ ਉਹਨੇ ਸਾਰੀ। Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ma, gets niyo rules? Tig tatlo-tatlo tayo team. Sarili team matching steps. Change! Change pa! Nanay, change! Sino? Hindi na Sunog si Emery. Okay na ba? Sarili-sarili space niyo ha.
Marshmallow.
Oops, Sabi. Sabi, my gift. Oh, Sabi. Brrr. Brrr. Vroom, vroom. Okay. Play with Sabi po potato. Brown potato. Oh, Sabi. Sabi, toy. Won't you let me study? Won't you let me study? Oh. Good.
Oh, come here. Come here na, sabi.
Wow, new dress!
Ganyan ulit.
Ang Tita Marby. Oh, tingnan natin na single na tita no bigay. Ayoko na! Ayoko na!
Oh, this is
Ay, lakas ng voice. At least bago piano.
Hey, every... No, wait, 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 wait.
<laughs> Tere brother and
Sabi from Babu.
Oh, wow.
Oh my God.
Ah, yan. Gusto niya. Gusto niya yan. Dance cat.
What is this? And ah.
Oh, it's card ਪਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਬੋਲ ਕੇ ਦੱਸੂਗੀ।
Oh my God, Sarah, your girlfriend, very first girlfriend.
Girlfriend.
She will teach you everything like Sarah taught me.
ਇੱਕ green ਜਿਹਾ ਕਾਕਾ ਜਿਹਾ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਜਦੋਂ ਬੋਲਦੇ ਸਪੀਕਰ ਜਿਹਾ ਸੀਗਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ।
Sabi?
Mother. Wow.
ਉਹੀ ਉਹ ਕੱਢਣ।
ਉਹਨੇ ਮੂੰਹ ਚ ਪਾ ਲੈਣੀ mother.
ਇਹ ਕੱਢਦੇ ਉਹ।
Very smart gift.
ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੇ ਚੀਜ਼ ਮੂਹਰੇ।
Oh wow.
Next.
Nice gift.
Doraemon from Grandma. Baka may battery. Buksan mo.
ਜੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਲੈਂਦਾ, ਕੌਣ ਲੱਗਦਾ?
Ay, sabi!
ਚਾਬੀ ਇੱਕ। ਅੱਗੇ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਲੇਟਾਂ ਵਾਲੇ ਸੀਗੇ। ਐਂ ਦੱਸ, ਅੱਗੇ ਸਾਰੇ ਲੇਟਾਂ।
Emery and Jay ulit.
Oo, dalawa sila. Gift ni Gurman.
Enjoy ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ gift
ਸਹੀ ਹੈ।
Cute. Binitbit na niya.
Wala from? Sino yan?
Ayan sa likod.
To baby Sabby.
From Tita May.
Ah.
Ano next mo, madam? No, the entire.
Ah, wait. Level up na.
ਉਹ ਡੱਬਾ ਟੁੱਟ ਜੂਗਾ ਜੇ ਫਿਰ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਾਈਡ।
Ito, hindi pang pasyal punta dito. Ito punta para sunog na puso ng tao na iba.
ਆਹੋ, ਆ ਪੈਕ।
Lagay niya status, tapos tingnan niya kung sino-sino kita, kung kita niya ba sa bahay niya.
ਇਹਨੂੰ ਇਧਰ ਆ। ਨਹੀਂ, ਸੈੱਲ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਪਾਏ ਉਹਨੂੰ। ਇਹਦਾ ਬੁਝਿਆ ਪਿਆ।
ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕ ਫੋਨ ਲੱਗਾ।